Hey, good morning. So, narito naman tayo sa ating labuyuan mga ka-farm. Makikita nyo sa aking likuran at sa aking bandang kaliwa o kanan man, no? Makikita nyo napakadami pong hinog at hindi po natin napitas ito sanhi po sa napakadaming labuyo kahit sa Luzon, no? Kaya sa kanila nga hindi na napitas dahil po ay lugi po sila sa anong tawag nito, labor, no? Kasi napakamura doon sa kanila. Eh, dito din sa atin napakamura. Eh, halos yung ano natin, labuyo natin, hindi na po natin pinitas dahil po sa ay napakamura. Pero isa sa mga magandang balita na ihatid ko sa inyo mga ka-farm, yung true history sa ating siling labuyo rito, in this year, no? Bago ito nangyari ang pagkalanta at pagkaubos ng dahon at pagkasira ng bunga at nagiging mura yung halaga. So mayroon akong i-share sa inyo na tungkol dito sa ating kinikita sa ating pagtatanim ng labuyo. So itinanim itong labuyo na ito noong October, no? Noong October 2024. So nag-start po tayo nag-harvest will be on January 2025. So sabihin ko sa inyo ng ating labuyo, it composed of 3, no? 3,000 kapuno. Ito po ay umabot, no, within 3 months, no? Kasi nagpitas po tayo mga ka-farm starting on January, no? January, February, March. And then pagka April nag-stop na po tayo kasi napakamura na po. Mayroon na po tayo nakukuha pero konti na lang, no? So Based sa ating observation sa kinikita natin dito sa napakamurang halaga, ay yung labuyo natin umabot ng 1.9, no? 1,900 kilos ang nakukuha po natin within 3 months mga ka-farm, no? Within 3 months nakakuha po tayo ng 1,900 kilos, no? So malapit siya umabot ng 2 tons, no, ang ating siling labuyo. So within 3 months lang po yan mga ka-farm, sa murang halaga ay nakabenta lang po tayo ng 180,000, no? So yun lang po inabot ng ating siling labuyo, no? Within 3 months, imagine, no, napakamura pong ang presyo hanay kapag hindi po bare month dito sa aming lugar, no? Para at least alam niyo po mga ka-farm kung gaano ka mura ang halaga ng labuyo dito pag tuwing January papunta ng summer. So ayan po ang naging resulta, no, sa ating pagsisikap rito sa ating tanim, no? So umabot lang siya ng dalawang malapit dalawang tulin, no? Yung nakukuha natin sa 3,000 kapuno mga ka-farm, mahigit, no? So kung ano natin kasi yung ano natin, yung presyuhanay ng labuyo that time, so hindi din mailagay sa nasa middle, no? So meaning mababa siya talaga, no? So dito po natin malalaman kung halimbawa December na tayo, no, mga ber month, no? So malalaman talaga natin kung magkano yung pwede nating kitain dito sa siling labuyo. Ayan na yung itsura ng siling labuyo natin mga ka-farm. So masyadong matirik yung araw kaya hindi masyadong makikita. So ngayon ay nagsimula na siyang magkaroon ng dahon. Ayun ang mga ka-farm yung masasabi ko at na-share ko sa inyo yung tungkol dito sa ating kitaan sa loob lamang ng 2 at ng 3 buwan na ating pag-harvest sa murang halaga, napakamura po.
Ang presyo ng labuyo, umabot tayo ng 180,000, no, yung income natin, no, yung gross na yan, no, lahat na. Tapos yung malapit umabot ng dalawang tulin yung nakukuha natin dito, no. So ngayon ay medyo nagbabalik na yung ano natin, yung labuyo natin mga ka-farm, ay ngayon nagkakaroon na siya ng kunting mga dahon, no, panibagong dahon. Siyempre kapag bago ang dahon mga ka-farm ay ito ay mamulaklak muli, no, at magkakaroon ng bunga para po sa pagsalubong ng anong tawag dito, yung ber month, no. So malapit na tayo mag-June mga ka-farm. So maganda yung presyo dito. Hopefully na magkakaroon po tayo ng medyo malaki na kita sa ating siling labuyo. So yun lang po ang update mula dito sa ating labuyo. God bless po lahat sa inyo mga kapwa nating nagtatanim.